Lubid. Ano? Ay, tali lubid pababa.
Marami ang tapasan mo?
Kakaunti lang ata, mahigit na ata sa
May tae.
Doon naman ako ng
Natapos ata ng...
One-five naman ho maghapon.
Maaga pa rin pati pala.
Oo,
Sipin lang naman eh.
Yan.
Kaya yung gano'n doon?
Yan, di ba ginusto nyo yan? <laughs>
Ha?
Kuya, kailangan pala may kable. Diretso agad doon, may kable hanggang sa baba.
Hindi kayo nag-isip ay.
Sabi, kung ito nga may kwarta, kung may kwarta ka, magpahalibaw, magpatayo ka ng tao sa bakante.
Kaya kapitan niya talaga pala. Oo.
Ay!
Ay, anak, tawa ka ng tawa, mamaya. Tayong dalawa dyan ang
Pamangkin?
Ah,
May tae, Ti Ame. Ti Ame, may tae.
talaga ng hirap na yun.
Oh, yung tawa.
Sila daw baga.
Wala pakialam yung kuya, oh.
<laughs>
Akala ko matibay yan sa lusog.
Wala, napaupo na sa tae nga ni.
Sino?
Wala pakialam yung kuya.
Wala pakialam mo sa niya, mabidyo. <laughs>
Yung kanya, yung ano.
Ay paano hindi nakatingin sa inadaanan at sa cellphone ay dapat diretso.
Yung puwet.
Hindi si Madeline ang cellphone.
Sino nabulid sa tae?
Si Ate Madeline.
Ay oo, tayo oh, delikado.
Mama, eh, hindi nga na. Sana tayo manghahawak nito? Wala na. Mama, mamaya ka na mag-video ma.
May gumilong lang yan, tapos sunod-sunod na.
Oo, tayo tilas oh.
<laughs>
Umupo ka na lang. Talagang tayo ay.
Malapit na, maganda na daan yun sa baba. Dito lang mahirap.
Ay, na nervyos.
Dito lang mahirap.
Oh, wala yan lang yan oh. Yung may puno na yan na may tuyo. Andiyan na tayo makakapunta. Yan, may tuyo na yan oh. Unahan lang kaunti. Yo, may dalawang anahaw na yung makikita ka.
Ito yung kahoy lang yan eh.
One!
Lapit lang.
Kabila natin tol, mga tol.
Yan, yung tuyo lang na yan oh. Unahan lang kaunti na.
Kabila natin. Yan.
May
Ang chinelas kasi nito ay walang ano, walang spike.
Oo, si ano eh.
Ang kailangan sa bundok ay may spike para ano, magyapak kayo, magyapak. Yan, mga ngapi talaga, mga tol, yan, mga ngapi.
Yan.
Ha?
<laughs>
Ang alin?
Kasi kayo, mga bilog naman kayo, dapat kayo nagapagulong na lang.
Ano rin? Tumbling?
Doon tayo dumaan sa kabila, kay Gado na.
Ano to? Tambi ko to.
Ayan, ma. Dandahan, ma.
Diretso na sa kabila. Talon lang.
Tara.
Yes mo maipasok, hindi pa sadsad. Kaya lang ko.
Ando lang kasi ng mga graba-graba.
Nakakapagod ay pababa yun.
Ito ay ano ay.
Ang daan dito talaga.
Nauna katawan sa...
Patay tayo nito pagpapaakyat.
Pero nung una, dito binuhay ko pamilya ko sa
Dito ahon na hapon, umaga. Ayan lang, yan lang man sa amin oh, ilang pasarado parang may daan na pataso.
Meron pa daw. <laughs> Kakababa lang ere, problema na magpaahon. Ano na, ma'am? <laughs> Yun daw ay, may tuyong puno.
Saan?
Yun, yung may tuyong puno kanina, kita natin sa taas.
Eh, kayo na lang, tayo na lang naman. Kuhain natin yung papaya ning. Ha? Papaya.
Pinapapapaya tayo nag.
Asa na? Ang sakit ng ganto ko.
Doon oh, doon daw tayo sa may tuyong puno. Hala, good luck pagpaahon nito. Ah, pagpa, ano, akyat. <laughs> Ah, intay na lang daw eh.
Sanay-sanay na din ito dati do. Sanay-sanay na din eh. Kasi sanay-sanay na dito sa palusong na rin. Talaga.
<laughs> Ay, di ginusto mo yan. <laughs> Ay, ginusto mo man din yan.
Nakakalug-kalug na talaga.
<laughs> Lagi, hindi ka pwede magpagulong-gulong. Baka saan ka pulutin.
Sadyang nagakilig. Pag nagagawa ako, nagakalug na talaga.
<laughs> Ay! Huwag ka mag... Ay! Tanga, huwag ka matumba sa akin. <laughs>
Yung lalaki may ano, may pasan na
Oo. Sanay na nga ni.
Sabi ko, huwag kang tumakbo at baka ikay mag... Tingnan mo yung tuhod ko.
<laughs> Serious nga ni mo tik matumba sa pag natumba, gilong kang pababa.
Teka muna. Wala man ito yapakan!
<laughs> Kaya mo yan, ginusto mo yan eh. <laughs>
Ayan lang, oh, yung nakikita na yun, yung baba na yan, oh.
Hindi. Oh.
Yan nakikita na yun.
<laughs> Hindi, eh, yung paa mo kasi patigasin mo.
Pwede ba magyapak?
Ay, naku, lalong madulas pag nakayapak.
<laughs> Paano ko nito?
<laughs>
<laughs>
Tumayo ka.
Tagatak na yung pawis ko! Oh my gosh. Uy, wala na ditong apakan!
Bakit?
Wala na din kapitan.
Bakit ano yan?
Paano daw siya? <laughs>
Wala na din kapitan.
Diretso yan. Huwag ka lang tumungo, gumanyan ka, oh.
Okay, oh.
Huwag kang matungo.
<laughs>
Paano ba ganyan?
Yan, medyo pa ganyan. Dala ka ng uyo. Sakay.
Ah.
Tapos na ata yung nagkakupras doon.
Ni-stretching.
O hindi pa.
Ah, ay ngani, wala na kapitan. Ang lawak na. Yung problema ka na pagbaba ng kapitan, problema mo pa rin.
Ay, ang dulas na talaga. Wala.
Madulas na. Ha?
Hindi ah.
Pag nadulas ka dyan, sama sa atin.
Serious nga, muntik sa akin kanina?
Ha?
Muntik. Ano ba ikay ano sa akin? Gilong tayo pababa. <laughs> Tawat nakaabot ka din man din.
Ay pa ka humiyaw doon si Babaw kinig doon. Yung tawanan na yun at nandun pa. Ay kahit kinig oy.
Una na kayo!
<laughs>
Una na kayo!
Balik din agad.
Mamaya, mga may tungkod na kayo.
Bigyan tungkol na ano yung
Yun o, yung puno ng
Tinawa yung tatlo.
isa tinatayo.
saging.
Saan to ang ano to?
Matagilid na strategy. Kanya-kanya strategy.
Bawag ito muna. Yung isa tangnaw.
Parang nabayagan to si Madi, oh.
Yung isa tangnaw.
Kanya-kanyang strategy.
Para magkaya kapampers ka ng ano.
Dapat may panlaway pa. Nahirap matagilid.
Ate Abi, pabili
Oh, sorry.
Eh, sakit ang binti ko, parang ayaw na tumawid.
Pagka matutuba tita.
Left, right, left. Left, right, left, right na.
Parang nag-ano pala, ay nag-tuto pala maglakad.
Saan? Saan ba paga? Saan uto na ba?
Andun pa?
Ah, meron pa talaga. Hindi, ito pala yung bundok talaga na ano-ano.
Oo.
Mm.